Yung puso mo kitang lumisan. At ngayon, putang ina, may kapiling ka ng iba!
Totoo nga ba na idinaan ni Daniel Padilla sa pagkanta ang tunay na nararamdaman ngayon sa kanyang dating kasintahan na si Kathryn Bernardo for eleven years? Ito ang mga tanong at saloobin ngayon ng mga netizen matapos mag-trending sa social media ang pagkanta niya ng Hinahanap-Hanap Kita song by River Maya sa kanyang mismong birthday party na ginanap sa Tanauan, Batangas. Nagulat po ang lahat na habang kumakanta siya ay may isiningit silang lyrics na tila patungkol ito sa kanyang dating kasintahan at sa bagong napupusuan nito na nagdulot ng nakabibinging hiyawan sa mga invited guests niya. Sayang na pag-ibig, di pinahalagahan at pinangalagaan. Magsisi man pero huli na ang lahat dahil may mahal na siyang iba. Sayang talaga. <laughs> Bye-bye po and see you on my next video. Have a good day ahead.